Para pagbigyan ka.
Ano yun?
Maniningil ka, wala ka maresibo. Sa'yo ba to? Ay, kausap ko dito yung manager.
O, sige, wala resibo. Sige. Huwag ka na magbayad.
Subukan mo salbahin, masus masusukat mo yan.
Huwag ka maraming salita. Sige, wala, huwag ka na magsalita. Marami ka pa salita sinasabi. Taga rito ba kayo?
Bakit sa'yo to?
May, may ganun-ganun ka pa salita.
Eh, hindi mo naman to pag-aari, private to eh.
Tagal-tagal natin nag-ano rito. Dalawa, magdadalawa.
Kaya nga eh, ano ba sabi ko sa'yo, bantayan mo, nanakawan to eh.
Magdadalawang taon na rin. Problema ko ba yun? Ano ko ba yun?
O di hindi ka nagbabantay.
Babantay.
O sige.
Magdamag, babantayan ko.
Ay kumukuha ka ng bayad, di kwentahin mo nga yung binabayad sa'yo.
Bayad, natural lang na ano.
Sa gabi lang yun eh.
Eh, binabantayan ko, binabantayan ko yan, huwag kang ano. Huwag kang marami ka pa salita na ano. Wala yung salita mo, ano yun eh.
Biruin mo, chichipuan mo ko dito.
Dapat nung ka pa nagsalita sa akin, nung ka pa nagsalita sa akin.
Kausap ko na dito, manager, hindi na ikaw. Dahil papadlakan dapat lahat yan.
Una-una pa lang, nagsalita ka na sa akin na gano'n.
Sinabihan na kita.
Kinakain mo yung...
Oo.
Nagsalita, huwag ka naman ano.
Huwag ka na nanakot na hindi taga rito, taga rito rin ako, akala mo.
Oo, hindi ako nananakot sa'yo.
Nagkaiba lang ang barangay natin.
Nung magsalita ka, akala mo may resibo, may ano ka ba. Dapat sinabi mo una pa lang sa akin.
Bakit? Ikaw ba kausap ko dito? Nakiipal ka lang dito eh. Di ba?
Pero kipal, natural lang ako, dahil taga rito ako, natural lang hawakan, hawak hawakan ko yan.
Oo. Natural, bakit binigay? Hindi ko nga alam na ikaw magbabantay eh. Oo.
Natural lang yun. Hindi ako tayo na uh, ano lang na ano. Nasa barangay namin, kung ano problema, pumunta lang sa barangay namin na ano.
Maniningil ka, maniningil. Kausap ko, manager. E tatanungin, sino ka ba rito sa barangay nyo? Dahil galing kami ng barangay nyo.
So, hindi kaya, hindi kaya nagbigay ka, salita ka pa maraming salita na ano.
Oo. Hindi, sinasabi na sa'yo, makulit ka eh.
Hindi ganun. Dapat ganun. Kung tagal na natin nag-ano rito, dapat sinabi mo na.
Eh yun na nga eh, matagal na sinasabi ko naman sa'yo, bantayan mo, titingnan mo.
Sinasabi.
Nawalan eh. O, di ba? Alam mo ba yung perwisyong inabot nila kahapon?
Ay, nagulat lang ako eh.
O, wala ka palang pakialam sa mga nangyayari dito. Da, huwag kang makialam na dito, sinabihan ako ni manager eh.
Ba, ibig sabihin, ikaw lang may pakialam.
O. O, bakit pa?
Dati ikaw ay kumapat.
Nakikiusap ako dito, naintindihan mo ba?
Dati kumapat, kumapat ka, gano'n.
Nakikiusap ako sa may-ari dito dahil hindi naman to sa'yo eh. Sa'yo ba to?
Sa may-ari.
Oo.
Baka naman yung sa may-ari, yung katiwala lang ng may-ari.
Nakiki, alam mo ba, naintindihan nyo, nakikiusap, nakikiusap, di ba?
Baka yung katiwala lang ng may-ari, doon ka nagsalita.
Wala kang kitid utak mo eh.
Kaya tayo, Padaan mo siya, taka rito ka, taka rito, taka rito, taka rito,
Wala akong pake kung taga rito ka. Dahil nakikiusap ako sa may-ari nito, hindi sa'yo.
mo pa ako natin, ganun. Kaya pag-isip ko ba yung natin? Tagal-tagal na natin na wala problema dito.
Tagal-tagal na eh. Kaya nga sinasabi ko sa'yo, titingnan-tingnan mo, nawalan eh. Oh. Alam mo sa sarili mo yan.
Problema mo ba yun? Nawa, problema mo ba yun kung nawala sila?
Oh, di ba? Ano trabaho mo? Magbantay ka, di ba?
Ang masama ano, yung sasakyan mo, napapano, na, na ano yung sasakyan mo, may, na, may nawala o ano, doon ka magreklamo.
Ay, hindi. Hindi, hindi yun, Brad. Nakikiparking ako dito, nagpapaalam ako dito sa may pwesto. Hindi naman ikaw may pwesto eh. Ay, daig mo pa si chairman, lahat sinakop mo. Di ba?
Uh,
Huwag kang naniningil pag alam mo sa sarili mo, hindi mo na pag-aari. Yan ang tandaan mo.
ay kahit naman sino eh, pag-aari eh.
Oh, ako nagpapaalam akong maayos.
Kaya ultimo mga chairman, nag, nagnanakaw sa sarili nilang ano eh. Oh, kanino yun?
Nagnanakaw saan?
Ano, parang kang ngayon na sa ano, para wala kang ano.
Kausap ko dito yung may-ari, hindi na ikaw. Kaya hindi na ako magbibigay sa'yo. Gusto mo, pahila mo yan.
Ako ang kausap, kausap mo, kausap ko, ah, kausap.
O bakit? Sarili mo to? Hindi mo naman to pag-aari eh.
Kausap, kausap. Kausap ko rin ano, kakausapin mo pa, para ano.
O bakit? Sino ka ba para... Kaya sila nagalit eh.
Yung mga nagpaparking dito, tapos kakausapin mo pa yung ano, hindi parang gusto mong ayaw mo magbayad talaga.
Ninakawan sila eh. Oh. Talagang hindi na kita babayaran. Bakit?
Talaga.
Wala ka naman silbi.
Sinabi mo eh. Oo, sige, yun na nga eh. Kaya magbayad.
Talagang hindi na kita babayaran. Hindi mo naman pag-aari ito eh.
Kaya magbayad na.
Huwag kang sisiga-siga dito dahil
Eh, kaya magbayad.
pumaparehas lang ako. Hindi ako tulad mo.
Oo, eh, ano, ba't nanlalamang ba ako sa'yo?
Oh. Ano ba usapan natin? Babantayan mo rito pati tindahan, di ba? O nawalan sila. Inabunuhan mo.
Problema yun nila yun.
O wala kang pakialam doon. Yan ang sinasabi ko sa'yo.
Ay, lalo ka lang walang pakialam nun. Ano pakialam mo ron?
Naniningil ka eh. Ay siyempre, nakikiparking ako dito, concern ako.
Parking, ano? May nawala ba sa parking sa na part mo?
Hindi na nga yun.
Sakyan mo?
Tanggap ka ng tanggap ng bayad, pag-aari mo ba to?
Oh.
Hindi mo naman to pag-aari eh.
Wala ka lang ano ron, nakikipark ka lang eh.
Oo. O bakit? Hindi mo naman to parking eh.
Ano ba, taga rito, taga rito ka eh. Maaari pa, doon mo doon mo i-park sa, sa, sa lugar nyo.
Hindi mo to parking, Brad. Gawin mo na gusto mong gawin sa sasakyan ko para masubukan, malaman mo.
Ikaw ang nagsalita niyan. Wala akong sinasabi sa sakyan mo.
Ay, ay,
Eh, atay-atayin mo. Kinukontak ko na yung ano dito.
lumipat sa lugar nyo. Sa lugar nyo iparking mo yan.
Pinagbabantay ka, ayaw mong bantayan, kuha ka ng kuha ng bayad. Baka akala mo ma, mag, magang sa bulsa yung one five isang buwan.
Ay, mag, magsalita ka. Hindi yung ano, yung uh, sabi mo yung ano.
Eh, natural dito ako nakikiparking eh. Sira ba tuktok mo?
O, ay pagka dyan ba, dyan ka nagbayad, pagka may nangyari.
Oh. Pag, pag sinaraduhan ba nila yan, may magagawa ka?
Alin?
Oh, sagutin mo.
Kanina yan eh. Kanina yan eh. Huwag talagang ganun eh. Hindi umalis ganun eh.
Oh, di wala kang pakialam.
Hindi naman.
Oh, huwag ka maningil, hindi mo to pag-aari.
Ano, eh, kanina yan eh. So may-ari yan eh.
Huwag ka nakikipagtalo.
Kahit anong gawin ng may-ari dyan, anong pakialam, anong pakialam ko dyan, anong paghahabol ko dyan.
Huwag ka nakikipagtalo.
Uh, natural lang ako ba sino may-ari pagka ganun.
Pinag, bini, kumikita ka na dyan, nawawalan pa dito. Di pwedeng ganun.
Sa akin, sabihin mo lang sa akin.
Pinagkakatiwalaan ka eh.
Oo.
Pinagkakatiwalaan ka, singil ka ng singil, hindi mo naman pala binabantayan yung area. Huwag ka naniningil, lalo pag alam mo, hindi naman iyo yung pwesto. Hindi mo naman pala kaya sagutin eh.
Kahit sabihin, ay, sabihin, pag nawala yung mga sakyan lahat dyan, may, may alam ka pero hindi mo ano, mangyari ng ganun.
Natural, bantay ka eh.
Hindi mo sabihin mo ano, banta lang.
Ban- bantay ka, tanggap ka ng tanggap ng bayad, tapos hindi mo naman pala tinitingnan. Ngayon na may nawala, wala kang pakialam.
Parang ano ka ba sa may-ari? Parang ano ka ba sa may-ari?
Oo. Tingnan mo nga yung pwesto ng taxi ko kung abot ng kalsada yan para sabihin mong iyo.
Problema mo na yun.
Eh, talaga problema ko yan. Dahil maayos ako nakikipag-usap dito kagabi. Hindi kita kakausapin para dyan dahil sino ka ba rito?
Parang, parang ka rin palang putang babae.
O bakit?
Kung uh, ano, sagot eh, ang ganda, maayos. Maayos yung pagpaparking mo.
Ano ba usapan natin?
Wala walang problema. Hindi nasira yung paparking mo.
Huwag lang mawawala ng tindahan kasi nandiyan ka naman. Oo. Ngayon may nawala, hindi mo naman pala sagot.
Eh, hindi mo na nga problema yun. Yung sasakyan mo, walang problema, walang ano.
Ay, di wag ka naniningil, wala ka palang ano, pakialam sa binabantayan mo eh.
Hindi, pati ikaw nakikialam ko sa ano.
Alam mo ba yun, sila kausap ko, hindi ikaw? Oo.
Ayaw mo yung kinakausap.
Huwag ka nakikipagtalo, hindi mo naman ito pag-aari eh.
Eh, pag-aari mo yata ito eh. Kamag-anak mo yata yun.
Nakikiparking ako. Nagpaalam akong maayos. Naintindihan mo?
Kaya ba, ay, ba't ako hindi ba, ano?
Oh.
Nagpaano ng maayos dito?
Oh, nung nawalan.
Oo.
Ano sabi ni manager? Gumawa ka nga ng rampahan, siningil mo naman.
Siningil ko?
Oh, nangingi ka, di ba?
Eh, tanong mo sa kanya.
Ay, hindi ka nila binigyan dahil hindi ka naman daw inutusan.
Ay, puta.
Oh. Kung gagawa ka, kumikita ka na dito, dapat.
Lahat, sini, lahat sinisilip mo. Eh, para ka puta babae.
Eh, yun ang sinasabi nila eh.
Dito, ginawa ko yan, hindi ko sinisili yan.
Huwag ka na nakikipagtalo, hindi kita babayaran. Wala na akong ibibigay sa'yo, tapos.
O, ay, hindi ko na, ba't sinisili ba kita?
Ngawa ka na ngawa eh.
O, gusto na nga, hindi nagsasalita ng ano, para kang ano, putang babae, pati lahat ng ano, inaano mo. Hindi sabi sa'yo, huwag ka magbayad, walang problema.
Sige.
O, sige.
Talagang hindi kita bibigyan na dahil alam naman ng chairman yan eh.
Oo nga. Wala ko lang kami eh. Diba? Hindi bayad. Hmm, kaya natin.
Sige. Gawin mo gusto mo.
Gusto mo, talagang ginagawa ko. Kahit tama ka pa.
Subukan mo.
Lumipat yan, parang sa lugar mo.
Saan? Bakit?
Pati dyan, nakikialam ka. Akala mo may alam ka dyan.
Sino ka? Talaga?
Diyan mo ilipat. Kamag-anak mo yata yung ano dyan eh. Alam mo dyan. Hindi ko na yung sasakyan ko. Nakalumuha pa rin na ano, walang problema. Hindi naman na ano yung sasakyan mo.
Kukunin mo bayad, tapos alis ka, kapal ang mukha mo.
Pati yung ano, yung ano, pakalman mo. Ay, kung di ka pa naman putang babae, puta, pati yung ano, bakalan mo, tayo sa ayos.
Gago ka pala, kausap ko yung may-ari, hindi naman iba eh.
Ayos ayos mo yun. Kaya isang tao ka lang may sa akin, kaya ba, ano?
Ano sa akin?
Ngayon ka papapil na, ano? May-ari, may-ari. Kamag-anak mo ba? Baka makiusap mo sa akin may-ari kung ano eh. Kamag-anak ko ito, mabusisilid ko.
Subukan mo. Magkasukatan tayo pag ginawa mo yung nasa utak mo.
Ayaw akong gumawa. Para malaman mo. Kahit sa kanya ka lang man eh, eh, tingnan natin tapang ko.
Subukan mo.
Ay, hindi lang napakita niya yung ito.
Tama na, umalis ka na. Wala namang akong pakialam sa'yo eh.
Oh, tingnan mo. Hindi nagtarantado sa akin ito.
Sige.
Hindi. Mga ganyan ko.
Kaya ako hindi ka makukulong.
Walang putang babae. Kahit sino, kausapin.
Sige na, umuwi ka na.
Ayos ayos yung sakyan ko, wala.
Dyan, hindi namin gagamitan, hindi ano, wala problema.
Eh, wala ka palang pakialam dito eh. Dapat hindi ka naniningil.
Ano na, dapat na tayo sa may-ari, sa katiwala. Dapat na tayo ron. Magaling ng tao.
Huwag ka nakikipagtalo kung hindi mo na pag-aari. Sa Raulo pala to eh.
Oo, sige. Ah, na, pare tayo hindi ito yung pag-aari.
Sige.
Pero wala kang pakialam kung sa lugar mo magsalita. Wala kang, hindi, hindi niyo lugar ito.
Sige.
Lugar ba niyo ito? At magsalita ka. At hindi pa kayo talaga. Bakit yung lugar yan?